Nais ng ilang grupo ng mga human rights defenders na magkaroon ng proteksyon mula sa gobyerno para sa kanilang kaligtasan. Ayon sa pagtatala ng grupong Task Force Detainees of the Philippines, mayroong halos 500 cases ng violations laban sa mga human rights defenders sa Pilipinas. Kabilang dito ang pag-torture, pananakit, harassment at pagpatay. Dagdag pa ng grupo, nakakabahala na dumadami pa ang kaso ng karahasan kapag hindi naagapan. Nais linawin ng mga human rights defenders na sila ay tagapagtanggol lamang ng mga karapatan ng mga magsasaka taliwas sa sinasabing sila ay mga insurgents.
Ang problema po kasi sa human rights defenders, kagaya namin, ang palaging minamaximize ng government and the mining company na kami mga human rights defenders, kaya nila sinusurveillance kasi kami ay mga insurgents at part ng insurgents. Yun yung fear namin. Yung fear na namin next is for our life. Kaya marami ding human rights defenders na ganyan na ang nangyayari. No? From surveillance and then after that, di mo alam kung ano na mangyayari.